Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Lalaki sa San Fernando, Camarines Sur halos mawalan ng baba matapos pagtatagain ng kanyang kainuman. Wing Van sumalpok sa pedestrian refuge sa San Fernando, Camarines Sur. Driver nakatulog umano. At video ng pagsorpresa ng isang ama sa kanyang graduate na anak, viral sa social media.
Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Halos mawalan ng baba at malalim na sugat ang tinamo ng isang lalaki sa San Fernando, Camarines Sur matapos umanong pagtatagain ng kanyang kainuman. Suspek humingi ng tawad sa pamilya ng biktima. May ulat si John Amador.
Halos humiwalay na ang panga, halos lumuwa ang mga mata. Ilan lamang ito sa tinamong sugat ng isang 38 anyos na lalaki sa San Fernando, Camarines Sur matapos pagtatagain ng kanya mismong kainuman kahapon Abril 15.
Kagabi po, nag-report sa amin ang concerned citizen sa Barangay Alyansa, San Fernando na may nangyari pong pananaga. Bali po yung pananaga nangyari bandang alas 6 ng gabi, April 15, 2025. Ang biktima po nakilalang si Eddie Boy Lanosa, 38 years old, nakatira sa Zone 5, San Fernando, Camarines Sur. Siya po tinaga ng suspetsadong si Leonimar Casquio E. Olitokit, 45 years old.
Sa tindi ng pananaga ng sospek, nagtamo ito ng malalang sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Ang itak na ginamit ng sospek ay nakita lang umano sa lugar kung saan sila nagiinuman.
Yung biktima po at suspect nagiinuman, umalis po yung suspect. Pagbalik niya po, kinuha niya po yung itak sa katabi ng inuman nila at tinaga yung biktima. Wala naman pong pagtatalong nangyari bago po yung pananaga.
Sa ngayon, tinawagan natin ang kanyang kapatid na si Alan at yung hipag na si Lisel. Sa ngayon, ang biktima na si Eddie Boy, buhay at nakarecover na, nandun pa sa ospital. Sa ngayon, yung suspect nandito sa San Fernando MPS at ginagawa na natin yung ipa-file natin kaso.
Humingi naman ng tawad ang sospek sa pamilya at nagawa niya umano ang pananaga dahil nangialam ang biktima sa away nila ng kanyang asawa matapos itong sunduin sa inuman, gayon din ang selos.
Nag-iwal po kami, duman kaya si agom sa inuman, nagsundo po ako. Nag-iwal po kaya kami, nakiiram po siya.
Sana po mapatawad po ninda ko.
Masasampahan ng kasong frustrated murder ang suspek habang nagpapagaling pa sa ospital ang biktima. May paalala naman ang mga otoridad sa mga umiinom ng alak.
Sana po ngayong Holy Week, kung magiinom po, huwag masyadong sobra para po makontrol ang sarili. Kung may problema po, di madala sa inuman at makagawa po ng biglaan na krimen.
Jan Amador, CSN.
Kasabay ng inaasahang exodus ngayong Semana Santa, tiniyak ng Philippine National Police na hindi na maulit ang prosesyon ng usad paggong ng mga sasakyan sa Andaya Highway nitong Disyembre. Narito ang ulat ni Eli Balbin.
Ngayong Semana Santa, inaasahan na rin ang dagsa ng mga sasakyan na dadaan sa Andaya Highway, lalo na sa bayan ng Lupi na dinaraanan ng mga sasakyan papasok at palabas ng Bicol, Manila, Visayas at Mindanao area. Tiniyak ng kapulisan na hindi na mauulit ang nangyaring malaprosesyon na traffic Disyembre nitong nakaraang taon. Bunsod ito sa ginagawang road construction sa Andaya Highway. Ayon kay Police Brigadier General Andre Dizon, maluwag ang daloy ng trapiko sa lugar at nakahanda na rin umano ang higit 500 tauhan ng PNP Bicol mula sa Santa Elena, Camarines Norte hanggang sa Matnog, Sorsogon. Nakaalalay na din ang kapulisan sa rehiyon upang matiyak na magiging tahimik at ligtas ang mga biyahero ngayong Semana Santa. Eli Balbin, CSN.
Nakaidlip umano kaya sumalpok ang isang wing van sa kontrobersyal na pedestrian refuge sa San Fernando, Camarines Sur. Autoridad may paalala sa mga motorista ngayong Semana Santa. Nagbabalik si Eli Balbin.
Maswerteng walang galos ang 45 anyos na driver na si Alex Bumbon na matapos itong sumalpok sa kontrobersyal na pedestrian refuge sa Zone 1, Barangay Del Pilar, San Fernando, Camarines Sur, bandang alas 5 ng umaga kanina. Kwento ng driver, galing silang Laguna at patungo sana silang Legazpi nang sumalpok ang minamaneho ng truck.
Di parang namalikmata lang ako. Pero kasi, ano, hindi man ako, kasi naidip na ako dyan. Umidip na ako dyan sa mesa. Malikmata ko na, ano, napansin ko pa nga yung mga island niya kasi may nasiraan doon sa unahan. Oo. Ako mababangga yan.
Lumalabas sa inisyal na investigasyon ng San Fernando Police, may iniwasang sasakyan ang wing van dahilan upang ito ay sumalpok sa pedestrian refuge.
Ito pong truck, ali po itong Laguna, pa diretso po dyan sa Tabaco. Pag-abot po dyan sa Barangay Del Pilar, Zone 1 po yan, na ano po siya, na may iniwasan daw na bihikulo. Duman na po, bumangga siya sa Center Island na Sa DPWH po itong property. Ito po, na-damage.
Muli naman nagpaalala ang kapulisan ngayong Semana Santa, mainam umano na tumabi kung inaantok at magpahinga para maiwasan ang kahalintulad na insidente.
Sa mga driver, mag-ingat po na makaiwas po sa aksidente. Sayang po ang buhay, ang mga behikulo na nadadamage. Dagsaan po ngayon yan ang biyahero. So, ano po, halimbawa kung long distance, dapat po perming nagkokondisyon na pag di na po kinakaya, maghingalo po para maiwasan ang aksidente.
Eli Balbin, CSN.
Babaeng wanted umano sa bouncing checks law arestado ng PNP sa Naga City. Pagsiuwian ng mga nagtatago sa batas ngayong Semana Santa, inaasahan na ng kapulisan. May ulat si John Amador.
Hindi na nakapalag pa ang isang 57 anyos na kinilalang si alias Rufina na taga Barangay Liboton, Naga City matapos itong arestuhin ng mga tauhan ng Police Station 3 ng Naga City Police Office. Ang sospek kasali pala sa e-warrant system ng PNP o nagtatago sa batas dahil sa paglabag sa BP 22 o Bouncing Check Law.
Kahapon ngani, sir, maski maaga ho, nagtatrabaho ang satong mga personnel, na nakadakop po kita ning may standing warrant of arrest. Actually, kini-question ang pagdakop ta kato dahil ang sabi is may agreement sila or may compromise agreement. Alagad, sir, dai informed ang korte na igwa sila pag-urulay. So, samuya, sa trabaho mi, is active ang saiyang warrant of arrest, kaya ipinag-issue ta itong warrant na to.
Pig-enforce ta.
So, dinakop kita sinda sa kasong BP 22, yung sa ano, sa bouncing check.
Nakapagpiyansa na umano ang suspek at pansamantalang pinalaya. Gayunpaman, nakikita umano ng PNP Station 3 ang Semana Santa bilang pagkakataon na maisilbi ang nasa 23 warrant habang nag-uuwian ang ilan sa mga suspek sa iba't ibang kaso.
So far, sir, possible talaga na maoruli iyan ngunyan na Semana Santa. Kasi, siyempre, mi-meet up ninda ang pamilya ninda. Kaya kami, alertado po kami, may directive samuya na maging alerto sa ngunyan na panahon, bako lang sa pagbabantay kan satuyang mga tao na nagsisimba, kundi pati na sa pagtatrabaho mi.
May pakiusap naman si Guban sa komunidad kung may makakilala man ng taong nagtatago sa batas.
Anyway, just in case, sir, na may information sinda para ma-serve ta na, sir, si hustisya sa mga biktima, makipagtabangan na lang samuya na sa himpilan mi, sa Naga City Police Office, na ma-inform kami, tangani na ma-serve ta na po itong hustisya para sa mga biktima.
Jan Amador, CSN.
Grassfire sumiklab sa isang bakanteng lote sa Pamplona, Camarines Sur. Tuyong mga dahon at basura mabilis umanong masunog ngayong tag-init. May ulat si Eli Balbin.
Nasunog ng apoy ang isang damuhan sa bayan ng Pamplona, Camarines Sur malapit sa Maharlika Highway, Barangay Salvacion nitong Martes ng gabi, Abril 15. Ayon kay Senior Fire Officer 1 Martes Manago, may isang concerned citizen na tumawag sa kanilang himpilan na nasusunog ang isang bakanting lote.
Kagabi, tumawag si Engineer Portanova ng munisipyo, tumawag sa amin na around 8:50 ng gabi po. Then sinabi doon may sunog doon sa area sa harap ng Ilabil, sa Barangay Salvacion po. Ngayon, agad naman rumisponde ang aming grupo. Dalawang fire truck po ang niresponde namin agad. So pagdating namin doon, na ano na siya, yung sunog, kumalap na doon sa grass.
Dagdag pa ni Manago, posibleng sanhi ng sunog ay ang pagsisiga ng basura sa lugar.
So ang pinagsinimulan po ng sunog doon is yung basura, rubbish fire po. Kung saan nag-ano na po, kumalat doon sa katabing grassland area.
Kaugnay ng panahon ng tag-init ay mataas din umano ang peligro ng grass fire. Kaya nagpaalala ang Bureau of Fire Protection Pamplona na kung magsusunog ng basura, siguraduhin na babantayan.
So pinapanawagan lang po namin sa mga residente, lalo na sa Pamplona, grabe ang init ngayon ng panahon. Kung po pwede po, huwag pong magsusunog ng mga basura. And kung sakali magsunog naman po, bantayan po hanggang maubos po yung sinusunog.
Eli Balbin, CSN.
Roadside inspections ng Highway Patrol Group at LTO mas pinahigpit pa ngayong Semana Santa. Narito ang ulat.
Pinaigting pa ng Highway Patrol Group at LTO ang roadside inspection. Bahagi ito ng Oplan Biyaheng Ayos, Semana Santa 2025 ng mga otoridad upang matiyak na ligtas ang pag-obserba ng Semana Santa dahil na rin sa inaasahan influx ng mga sasakyan pauwing probinsya. Walang pinipiling sasakyan na pinapara ang mga otoridad upang matiyak na kompleto ang mga dokumentong dala-dala nila tulad ng ORCR at lisensya. Sinuri din ang mga sasakyan na may mga carrier at mga overload na pasahero. Sa San Fernando, Camarines Sur naman, nakapwesto din ang LTO Pamplona. Wala ding pinipili sa pagpara. Ilan sa mga natikitan ay nakitaan ng paglabag sa trapiko. Magpapatuloy hanggang Abril 20 ang Oplan Biyaheng Ayos, Semana Santa at Summer Vacation 2025. Eli Balbin, CSN.
Kasabay ng tag-init ay ang mabilis din umanong pagkapanis ng mga ulam na may sarsa. Eksperto may paalala para makaiwas sa food poisoning. May ulat si Darlene Lastrullo.
Ngayong tumitindi ang init ng panahon, nagbabala ang mga eksperto sa kalusugan hinggil sa panganib na dulot nito sa mga pagkaing inihahain at iniimbak sa mga tahanan at kainan. Sa ilalim ng matinding sikat ng araw at mataas na temperatura, mas mabilis umanong mapanis sa mga lutong ulam gaya ng adobo, sinigang at iba pang may sabaw.
Kapag ganoon, umaakyat yung temperature sa ating environment, pwede pong magkaroon ng iba't ibang sakit tulad ng pwedeng ma-food poisoning. Say for example, yung sunny side up na egg, that's pretty much common in the cafeteria. Kapag ganun po, pwedeng mag-thrive yung mga microorganisms na usually nasa nun, pwede pong magdulot yun ng food poisoning.
Ang pagkapanis ng mga lutong ulam ay maaaring magresulta sa food poisoning. Ilan sa mga sintomas nito ay ang pananakit ng tiyan, pagsusuka at pagtatae. Pinapayuhan ng publiko na itabi agad sa refrigerator ang naturang pagkain at iwasang kumain ng ulam na may kakaibang amoy o lasa. Nagbigay naman ng mensahe si Doktora para sa may mga may-ari ng karinderya o cafeteria.
Ngayon po, ina-advisean po lahat ng mga cafeteria owners na kung sakali, say for example, hindi po maubos yung pagkain na itinitinda sa ating mga stante o kaya sa ating mga tindahan, pwede naman po natin ilagay muna sa ref, say for example, para po maibenta naman in the evening. Pero kapag ganoon po, i-check pa rin po natin kung sira na po ba yung pagkain. As much as possible, yung mga gulay, prutas, ganyan, mas mabilis po sila masira kesa po sa mga protein foods such as yung mga pork, baboy, and, ay pork or baboy, beef and manok. Yun lamang po.
Ayon naman kay Ariel Villacorta, mahigit 3 taon ng may-ari ng Mang Diego's Food House na basta may good ventilation at proper hygiene, walang magiging problema ngayong mainit ang panahon.
Ang istakan mo kang mga luto mo dapat well ventilated siya. At saka nakaka-rest ning ano, ay add ko pa, dapat nakaka-rest siya ning maray. So linuluto ko siya, na-start ako ning 4 o'clock or 3 o'clock AM. Pakaluto ko yan, dapat nakakasangaw siyang maray. Ano, para pag dinara mo siyang digdi, bahaw na siya. So, ang dawa man siya mag-init, ang tendency, dai siya maano, dai siya mararaot.
Nagbigay naman ito ng mensahe sa kanyang mga kapwa niya nagtitinda ng mga ulam at pagkain.
Proper hygiene, tapos ang sigurado nindo ang pigluluto nindong mga karne, so mga sariwa, dai yung parabarakal kadtong mga frozen, para maiwasan ta ang contamination. Dahil yan ang talagang pinakang ano, sobrang init, lalong-lalo na ngunyan.
Na panahon. Kaya dapat sigurado na ang pigluluto ta malinig, sariwa, asin bago para maiwasan ta ang food contamination. Tapos ang pagkakaluto, si required time na dapat sa pagluluto kang karne, lalong-lalo na. Yan ang pinakang ano ko diyan.
Para sa kaligtasan ng pamilya, maging mas mapanuri sa pagkain ngayong tag-init. Sa panahon ng tag-init, hindi lang init ng katawan ang dapat bantayan, kundi pati ang kaligtasan ng ating mga kinakain. Darlene Lastrulio, CSN.
Puspusan na ang paghahanda ng cast ng Pasyon ni Cristo sa Magarao, Camarines Sur. Dagsa ng mga manonood sa play na higit sa dalawang dekada na inaasahan na sa lugar. May ulat si John Amador.
Puspusan na ang paghahanda ng cast ng live reenactment ng Pasyon ni Cristo o Sinakulo sa Magarao ngayong Semana Santa. Higit sa dalawang dekada na ito na nagsimula noong 1998 at natigil ng 5 taon sa panahon ng COVID-19 pandemic. Pero ngayong taon, sinikap ng grupo na maisagawa ang live Passion Play.
After kan pandemic, di kami nakabalik. Nin huli po ta igwa kita ning mga bagyong nag-agi, naraot po ang samuyang props. Ngunyan pong taon, hininguwa mi, bago po magadan si Father Bentot Velasco, si saro sa mga nagpoon po kan Sinakulo Magarao, hininguwa niya po, pigmawot niya na, as in, pinakiulay niya samo na kung mapepwede, maibalik ko niya na taon ang Sinakulo Magarao.
Mula sa pagiging cast ng Sinakulo Magarao taong 1998, kung saan-saang bayan na umano sila naimbitahan para itanghal ang naturang play.
Ini pong Sinakulo Magarao, sarong tradisyon na po ini samo. Tradisyon na, as in, kada taon po, na yaon na sa isip mi, mindset mi na yan na dapat yaon kami nagsiserbi giraray sa simbahan. Sa paagi po kang Sinakulo Magarao, na ipapaabot mi man, asin na ipapamati mi sa gabos na mga Magarawenyo, bako lang po sa mga Magarawenyo, sa gabos pong nagdadalan samo kada Biyernes Santo, kung ano po si mga inagihan na pagsakit asin pagkagadan ni Jesus.
Puspusan ang makatotohanang pag-iensayo ng grupo bago pa man ang Good Friday. Pagdating naman sa props at costume, pinagtutulungan umano itong gawin ng mga taga-Magarao.
Dati po, ano ang ano namin, props namin, ano pa, yung mga light material, yung mga nakapahinga kami ng ano, 5 taon.
5 taon.
Kaya na-miss namin itong ano, paggawa nito. Kaya kasama yung mga ano ko, mga member, tulong-tulong kami. Kung may idea sila, sasabihin sa akin, dadagdag ko yan.
Gabos kami igdi volunteer lang. Volunteer gabos, pagpoon po sa production and staff, and pasiring po sa mga cast, gabos yan volunteer. And Mayo po kami nga sadiring budget, kaya po ang ginigibo mo is more on solicitation. Pag-abot sa props, kung mahiling nindo, quality po yan.
Ang kilalang local fashion designer na si Ruel Velasco naman ang nagtahi ng mga damit ng mga babaeng cast sa Sinakulo na mapapanood ngayong Biyernes alas 9 hanggang alas 12 ng tanghali. Tahimik pa naman at sinisiguro ng PNP ang kaayusan at kaligtasan sa lugar.
Halos araw-araw naman may deployment tayo, yung Oplan Antabay, during morning, lunch, and evening. Yung celebration natin ngayon ng Semana Santa is parang papalakasin lang yung daily na deployment. Yung highlight ng Semana Santa in Magarao is yung Sinakulo. Sa Friday, umaga until 12 noon. So marami pong a-attend, maraming manunood, tapos yung mga turista na uuwi. So yan, dadagsa po talaga yung bisita. As of now naman po, generally peaceful naman po yung ating municipality.
Jan Amador, CSN.
Naantig ang netizen sa viral video ngayon sa social media ng pagsurpresa ng ama sa kanyang graduate na anak sa Bato, Camarines Sur. Kilalanin natin sila sa ulat ni Darlene Lastrulio.
Sa videong ito, nakuha sa isang graduation exercise sa Bato, Camarines Sur, makikita ang pila ng mga magsisipagtapos sa senior high school sa San Roque High School.
Sa kaparehong video, nagmamartsa na sana si Harvey kasama ang kanyang ina, ngunit biglang may sumulpot at inakbayan si Harvey.
Ang umakbay sa binatilyo, ang tatay Ronald na nakakauwi lang sa Riyadh, Saudi Arabia. Hindi na napigilan ni Harvey ang kanyang mga luha nang makita ang kanyang ama.
Ang plano ko sana dapat pagsasabayin ko lang sila. Eh, nakalimutan kong i-request doon sa MC na kaming dalawa, kaming tatlo na yung magpapaso. Nakalimutan ko lang na sabihin doon sa MC na isabay na yung isa para dalawa sila talagang masusurprise.
Labis-labis ang saya at emosyon ng anak na walang kamalay-malay sa kanyang pagdating. Kapwa sila napaluha sa kanilang pagkikita habang pinapalakpakan ng mga tao sa paligid. Ayon sa ama, naging emosyonal ang kanilang tagpo at hindi makapagsalita dahil noong araw ng graduation ang kanilang unang pagkikita pagkalipas ng ilang taon.
Sobrang emosyonal, talagang hindi ko rin mapigilan. Napaiyak din ako. Emotional, speechless ako. Wala akong masabi. Parang puro emosyonal lang talaga yung bumubuhos. Hindi ko makapagsalita.
Si Ronald ay mahigit 10 taon na nagtatrabaho sa Riyadh bilang family driver. Nag-request lamang ito ng isang buwan para umuwi sa bansa at makasama sa graduation ng kanyang anak na si Harvey.
Nag-usap kaming dalawa na sabi ko, i-surprise natin yung bata. Hindi natin paalam na uuwi ako. Yung employer ko nga, hindi ako papayagan kasi hindi pa naman tapos ang school year doon. Talagang Pinilit ko lang talaga na payagan akong makabakasyon.
Nagbigay naman ng mensahe si Maricel, asawa ni Ronald at ina nina Harvey at Jensen sa kanyang asawa.
Ay, ingat lang siya doon tapos ano, dito lang naman kami sa bahay tapos ano na lang, sa cellphone na lang lagi, video call, gano'n. Tapos tawag-tawag na lang lagi, ingat lang doon kasi minsan ano eh, hindi maiwasan doon yung mga disgrasya, siyempre palagi siyang nasa highway.
Sa kalagitnaan ng interview, hindi napigilang bumuhos ang luha ni Harvey nang tanungin tungkol sa maaaring maging mensahe para sa kanyang ama dahil ito ay aalis na naman pabalik ng abroad sa mga ilan pang linggo.
Alright.
Wala talaga. Di pa niya naalis, Stay. Stay. Ay, tamig jogging ano. Jogging para ano. Sabi niya nga pag ano, pag magja-jogging niya tayo, ano.
Nagsaad naman ng emosyonal na mensahe si Jensen sa kanyang ina at ama sa pamamagitan ng pagbibigay ng salamat sa pag-asikaso at pagpapaaral sa kanya.
Pa, thank you po dahil sa umuwi po kayo dito kahit na di pa po pwede. Kaya thank you po sa surprise. Di unexpected po talaga.
Ayon naman kay Ali Intia Kasili, inaanak at dating teacher uploader ng video sa Facebook, na hindi niya raw ina-expect na uuwi ang kanyang kumpare kaya hindi niya natapos ang pag-video sa buong paso ng mag-ina at ama.
Sabi ko, inaanak ko naman to, kaya binidyohan ko na. Ako rin po talaga, na-shock din ako nung time na yun na nakita ko talaga si kumpare nandoon yung ano, yung papa niya. Sabi ko, oh my God, tapos nahiya ako po kasi sa gitna. Kaya hindi ko na po pinagpatuloy na natapos na lang po yun doon sa pag-akbay ng ano ni kumpare doon sa anak niya, kay Basti, sa inaanak ko.
Hindi nagtagal, umani ito ng milyong-milyong views at reaction mula sa mga netizens na naantig sa kwento ng mag-ama. Nagbigay naman ng mensahe si Ronald sa kanyang mga kapwa OFW na hindi nakauwi o makakauwi sa araw ng graduation ng kanilang mga anak.
Sa mga kapwa ko OFW, kung di man kayo nakauwi, mas alam ko na naintindihan sila ng kanilang mga anak kung bakit hindi sila nakakauwi. Kasi siyempre sa trabaho, di naman pwedeng basta-basta na lang hihingi ka ng request para makauwi. Kaya alam ko naiintindihan sila ng mga anak nila kung bakit sa oras ng graduation ng anak nila, eh, hindi sila nakaka-attend. Kaya Alam ko, naunawaan sila ng mga anak nila kung bakit sila minsan may pagkakataon na hindi talaga nakaka-attend o di nakakauwi.
Ito ang patunay na ang tagumpay ng anak ay tagumpay rin ng magulang. Darlene Strulio, CSN.
At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CamSur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.